Hello guys! Hello mga ka-YouTube! Ito, gala-gala muna kami sa SM. Dahil ang jowa nag-birthday, so ikot-ikot lang po, pa-unwind lang, palamig ba kumbaga, siyempre masyadong stressful sa bahay. Ayan, super walk po tayo ng walk para magpa-fresh, hindi na mabulok. Yung kung sa nagtatanong lang is lagi kong sinasabing walk ng walk hanggang mabulok. Eh, di ba po yun yung dating ano, yung kanta nung 90s pag I love you, televert, televert, yung mga ganon, parang walk ng walk hanggang mabulok. Yun po yung kwento niya. Kaya, syempre, alam niyo na batang 90s tayo. Okay, anyway, libot-libot po muna tayo dito. Actually, naghanap po talaga kami ng cork dahil yung pamangkin ko bumili ng shoes, eh sobrang sikip, ay luwag pala, so kailangan ng cork. Napadpad kami dito, sabi ng mama, salesman, doon daw sa basement kami pumunta. Ayan, di pumunta kami ng basement. Ay nako, super libot na kami, wala kaming nakitang cork. Ayan, nagtaka kami, cork. Eh bakit doon kami dinala sa mga kitchenwares? 'Di ba? Alam naman natin sa basement is mga kitchenwares dyan, mga gamit talaga sa kitchen. Then, napadpad kami dito din sa makeup. So, napadpad. I love Maybelline, kaya bumili na rin muna ako. Siyempre, reward ko naman sa self ko. At sa sobrang pangangatulong ko sa bahay everyday, kailangan naman maging maganda rin tayo, di ba? Mahirap maging losyang, alam na. Ayan, super lipstick ang lola nyo. Ayan, pabalik na po kami dun sa annex. So, libot-libot lang, busugin lang muna natin ang ating mata. At alam niyo na ang inday, ngayon lang nakababa ulit ng bundok. Kaya ito, sinusulit talaga ang gala. At mamaya babalik na naman tayo sa bundok. Ayan, may nakita akong cake. I love cake talaga kaso sobrang iwas na rin sa matatamis. Ayan, pabalik na po tayo. Ang dami talagang ano, mabubusog talaga yung mata mo pagka nagmo-mall ka, di ba? Ayan, super lakad lang po. Enjoy lang po natin ang mata natin. Palabas na po kami. Papunta na kami ng annex. Siguro pauwi na kami kasi parang uulan din. Kaya ayan, walk ng walk hanggang malamang mabulok <laughs> kasi uulan eh. Ito na lang. Thank you po guys. Love you all.